Hello everyone! Guys, nandito kayo sa aming tabuan. Yun, sa Kaskag ito guys. Ito maraming mga tinda, mayroong isda, mga seafoods at saka mga gulay. Dito lang ako ngayon, araw ngayon ng Sabado, ito ang tabo dito sa amin. Maraming magtitinda, kaya dito na lang ako bumili ng mga gulay, tsaka isda, at saka yung mga spices o lamas. So, tingnan mo guys ang mga isda, oh, presko na presko. Oh. Yan, oh, yan ang, ang seafoods. Maraming isda mapipilian mo rin dito. Maka, at mga presko pa. Kaya dito ako nag tiyanggi ngayong umaga ng Sabado. Bernis pa lang guys, nandito na yun sila nagtitinda na. Kaya ako lang, Saturday na ako nagkaari ng umaga. Maraming okra, oh. Mas mura-mura dito kaysa yung sa ibang palengke. Mas mura dito mag magbili. Tingnan mo guys, bumili ako ng okra, repolyo, iba't ibang klaseng gulay binibili ko na pang one week na konsumo. Ito namin, oh, tingnan mo. Mahaba ito, mahaba ito linya dito. Kung magtiyaga ka, makamura ka dito magbili. Kaya minsan yung iba nagtitinda sa palengke, dito sila mag bibili ng marami at sa doon nila i-display. Kaya ako, punta ako dito para magtiyaga ako para maka-discount man lang sa mga bili-bili. At marami, kay, marami kang mabibili kung dito kayo magkakasi mura lang. Mura lang ang mga bibilhin. Ito. Tingin na tingin ako doon sa mga tinitingnan ko yung mga tinda doon. Ikumpara ko sa iba kung magkano. Pili-pili ako. Yan ang ginagawa ko every week. Pumunta ko dito sa Tabuan.